May TikTok Reels ka rin ba? Konti lang yung followers mo at hindi ka pa monetize. Pero gustong-gusto mong kumita. Paano yan? <laughs> Hello, beautiful souls! By the way, this is Genevie at ako po ay nakabase dito sa Denmark. And today, isi-share ko po sa inyo paano ba pwedeng kumita kahit konti lang yung followers mo at kahit hindi ka pa monetize sa iyong social media. Ayan, so good news, our company is looking for more online associates. Through DTW system, pwede kang kumita ng 4,000 to 6,000 every week. All you need to do is mag-reply sa ating mga local and international clients, mag-set ka ng appointment, and every successful transaction, pwedeng-pwede kang kumita ng malaki. Can you imagine na maliban sa kinikita mo, sinasahod mo dyan sa trabaho mo, o income mo man sa negosyo mo, at the same time, pwede kang kumita ng mas malaki on the side? And hindi po kailangan dito na magaling ka sa English, hindi kailangan na matalino ka, kasi provided na lahat ng scripts. All you need to do is masipag ka na pag-aralan at matutunan ito. To know more, to learn more about paano maging DTW System Online Associate, comment "yes, beautiful soul" para mag-guide kita paano magsimula. See you!